Putang ina talaga mga kaibigan. Talagang pasensya na po, mapapamura ka talaga sa nangyayari sa atin sa Pilipinas. Ano? So, hindi ko po maiwasan na magbigay ng aking opinion kasi kawawa po ang Pilipino mga kaibigan. Ano? Hindi po dahil uh, gusto ko lang na mag-content, uh, sasabihin ko yung mga sasabihin ko ngayon, kundi uh, mahal ko ang Pilipinas mga kaibigan. Believe me. Believe me. No? Uh, linulusob na nga tayo ng uh, mga halimaw na landslide, flood, typhoon, no? Na idadagdag pa yung kaguluhan natin sa politika doon sa Pilipinas, ang hinayupak na gulo na yan, no? Wala akong kinakampiyan dito na politiko mga kaibigan, pero sana naman uh, kahit papano man lang ay magtulungan. Pero uh, sa ngayon wala akong nakikitang possibility na magtulungan na lang muna yung uh, ating mga politician at uh, yun bang mag uh, sanib puwersa na lang muna para tulungan yung ating mga kababayang na perwisyo ng mga punyetang mga baha at mga typhoon na mga yan, no? Ano kaya kung yun muna ang i-priority, ano? Hindi yung rally-rally na yan na gulo lang, no? Mga kaguluhan sa politika. Ay nako. Ako mga kaibigan, uh, kahit na nandito po ako, matagal na po akong hindi umuuwi sa ating bansang Pilipinas ay uh, updated po tayo. Kahit papano man lang ay updated po tayo sa mga nangyayari sa atin sa Pilipinas. Kaguluhan man yan or mga magagandang bagay man yan ay uh, updated tayo. Eh, mahal natin yung Pilipinas eh. No? Ay nako. Maniwala kayo sa akin o hindi, no? Noon, nung nandun ako sa Pilipinas ay para bang normal na sa akin yan. Lalong-lalo na yung mga korupsyon, no? Yung mga pagnanakaw, lalong-lalo na yung mga nasa, ay nako, yun bang flood control scandal na yan? Grabe, no? Para sa akin nung nandun ako sa Pilipinas, ano? Uh, pag naririnig ko yung mga yan, yung mga porsyentuhan ba, yung mga kickback, kickback ba, para sa akin normal yan. Pero nung pumunta ako rito ay uh, para bang medyo na-realize ko rin, naisip ko rin na hindi tama eh. No? Hindi po dahil nandito po ako, ako sa abroad ay ganun po ako mag-isip, kundi yun bang nag-mature po yung ating isipan siguro, no? At uh, na-realize ko na or na-realize natin, kasi hindi lang naman ako mag-isa eh. Na-realize natin na talagang hindi tama, no? Kapag kinakausap ko yung mga kababayan natin dito patungkol sa mga corruption-corruption, normal na yan, sasabihin nila. Parang isa yung ano namin, yung kumbaga opinion namin dyan, no? Kawawa ang Pilipino, yun ang opinion namin. No? Kawawa talaga. No? Nakikita ko yan kasi dito sa abroad, mga kaibigan, hindi mo makikita yan eh. Yung mga tao dito, yun ang nakikinabang eh. No? Hindi yung mga politiko na may kickback. Dito yung mga taong nakikinabang, oo. Kumbaga, ay nako, ah, noong panahon ng pandemic, mga walang hanap buhay, yung mga maliliit na company, mga firm, mga malalaking company, meron silang suportang nakukuha sa gobyerno. Kaming maliliit na trabahante, mga inuutos-utosan, continuous yung aming sahod. Oo. Continuous. Ay siyempre, kahit na pandemic naman, continuous tayong mabuhay. Oo. Kahit na sabihin na natin yung tax namin dito, ay nako, kinakaltas sa ating buwanang sahod ay nasa seventy thousand pesos. Pero okay lang. Kasi kapag panahon naman ng sakuna ay meron naman tayong ano, nire-receive. Eh doon sa atin sa Pilipinas, mga kaibigan, napanood ko yung mga yung baha sa Cebu. Basta yung baha. Doon kasi ako sa Cebu na nakapanood ng ano. My goodness, mga kaibigan, ay nako. Yung mga tao nasa bubong. No? Uh, nasaan na yung rescue? No? Ay nako.
Uh, hindi ko gustong magkomento ng negatibo, pero uh, wala ka namang negatibo, uh, positibong maikokomento kapag nakakakita ka ng mga ganong mga larawan, mga video na mga bata, mga ay nako, no? Iba namamatay na lang dahil walang rescue team, no? Alam nyo dito mga kaibigan, no? Hindi ko kinukumpara ha, hindi ko kinukumpara, pero para ma-realize natin, no, at ma makarelate po kayo sa akin, no? Doon sa highway, it, mga uh, siguro mga more than five or six years ago, muntik na akong makaranas ng disgrasya, no? Apat na sasakyan sa harap ko, nagkabungguan or sa harap namin, oo. Kami yung panglima, muntik na kami. Kasi dahil yung sunlight na silaw na ano yung mga mata nila at saka madulas, winter, nasa minus three or four degrees Celsius. Oo. Lahat ng mga tao bumaba at tinignan namin lahat yung mga, kasi nagkawasak-wasak yung mga ano eh, mga sasakyan. Oo. Tumawag kaagad yung mga taong sumusunod, nagsibabaan kami doon, lahat naka-cellphone. At kami naman, ako naman, yung tinignan namin, yung mga, at saka yung mga ibang tao doon, yung kalagayan ng mga ano, yung mga kalagayan ng mga driver, yung isa talagang wala na, halos mabut, sana walang nangyari sa mga taong yung mga yun. No? Kailangan namin i-ano sila, i-kumbaga tulungan sila para yung isa gumaganon-ganon na eh. Tapos nag-violet na yung, halos mag-violet na yung katawan. Ay siyempre kailangan ano sila, gising sila. Yun ang ano namin. Seven minutes mga kaibigan, seven minutes. Highway yun ha. Hindi sentro ng syudad yun. Seven minutes. Nandun na yung mga rescue team. Ilang rescue team? Ah, ilang ano? Oo. Ilang ano, ilang uh, minutes lang. Ilang sasakyan. Oo. Tapos after ten minutes, nandun na lahat. Pati uh, yung fire truck, mga rescue team, mga doktor, mga... Oo, ganun kabilis. Ay siyempre mga kaibigan, yung pondo na dapat pumunta kasi sa mga ganyang mga bagay ay pumupunta. Di ba? Eh kung kinukurakot ng mga hinayupak na mga politiko, pati ba naman yung para sa health, kinukurakot pa rin? Di ba? Sino ba naman ang hindi, hindi magagalit pagka ganyan?
Ano? Ay nako. Yun po ang gusto kong i-point out dito, yung talagang sana magising yung Pilipino at hindi na, yun bang para bang ma-realize na nila na hindi na normal, may mali na eh. May mali na. Kasi tuwing eleksyon, mga kaibigan, bumabaha ng pera. No? Bumabaha ang pera tuwing uh, kumpanya. No? Tapos, tuwing sakuna naman, ay bumabaha ng bangkay. Punyeta naman yan. Di ba? Di ba may mali doon? No? Hindi po ako nagagalit pero parang frustrated lang ako sa nangyayari sa atin sa Pilipinas, no? Kasi concern tayo mga kaibigan. Yun ang ano dyan eh. Hindi lang dahil gusto kong mag-content, no? Uh, in fact, mga kaibigan, in fact, pag akong nagko-content ng ganito, walang nanonood. No? Uh, kung may magsasabing content-content lang yan, ay uh, punyeta, hindi po. Gusto ko lang ilabas rin po yung aking uh, saloob, saloobin, no? Tapos ngayon, no? Yung away ng mga puli- politiko na yan, ay nako. Ay nako. Ewan ko. No? Ano kaya kung kahit kahit man lang one week man lang, kahit one week man lang, no? At magsanib puwersa sila para, kasi po pwede, para sa akin po pwede. Kung magsasanib puwersa sila at itabi yung politika, ay makakatulong sila sa ating mga nabaha na kababayan. Diba? Lalong-lalo na yung mga, ang lakas ng typhoon nandun sa bubong, naaanod yung mga tao. Oo. No? Tapos kumpanya, yung mga ponyetang mga politiko na kurakot na mga yan. Hindi lahat mga kaibigan, hindi ko po linalahat, ha? No? Puros mga pangako. No? Buti kung tuli lahat sila. May mga supot naman. Ponyemas. Yan ako, pasensya na mga kaibigan, ha? So, ayan. Sana, sana gumising ang sambayan ng Pilipino. No? Ay nako. So, ayan mga kaibigan. Let's do this.